So pumunta ako dun sa harap, and uh, I can show you pictures later. Pumunta ako dun sa harap, <laughs> at mayroon isa doon congressman, hindi ko na sasabihin yung pangalan. Sabi niya, oh ayan si Glenn Chong, oh, alam niya kung anong nangyari nung eleksyon. You see? Sabi ng isang congressman doon sa harap, oh ayan si Glenn Chong, alam niya kung anong nangyari nung eleksyon. So actually, uh, kina na kipag-usap ako sa kanila, kipagpulong ako sa kanila out of the microphones, no, privately. At sinabi ko sa kanila, mga boss, ang malaking issue dito sa eleksyon na to, yung five million na kinaltas ng COMELEC sa thirty-nine thousand two hundred eighty candidates in fifteen thousand one precincts. Yan ang pinakamalaking issue na haharapin dapat ni George Garcia at dapat malaman niyo mga kababayan. Tandaan niyo, limang milyong boto yan na kinaltas ng COMELEC sa thirty-nine thousand two hundred eighty candidates in fifteen thousand one precincts, affecting one, more than one thousand four hundred single winner position. Anong single winner position? Congressman, governor, mayor. Ito yung mga single winner positions na apektado. More than one thousand five hundred of them, one thousand four hundred of them. So ang sabi ko, hindi totoo ang sinabi ni George Garcia na na-duplicate yung election return. Maliban na lang sa sinabi ko sa inyo mga kababayan, yung Banayoyo, di ba? Yung Banayoyo, yung mayor, binawasan yung nanalo, dinagdagan yung natalo. Kaya na-overtake niya yung leading candidate na si Nestor Felix, Police General Nestor Felix. Yan yung matibay na ebidensya mga kababayan na napakita ko na, pero gagawa akong video about that. Uh, yung leading candidate binawasan ng five hundred one votes. Yung pangalawang kandidato humahabol, dinagdagan ng one hundred thirty-one votes. So malinaw na hindi duplicated election return kasi kung duplicate, parehong nadagdagan, dapat parehong bawasan kasi di ba? Duplicate. Duplicate meaning nagkapareho. So pareho yung resulta. So dapat yung dalawang kandidato na yon, dadagdagan sila ng boto, babawasan dapat. Eh bakit yung isa binawasan, yung isa dinagdagan? O, five hundred one yung binawas sa isa, yung isa binawasan, dinagdagan one hundred thirty-one. Pero ito, yung hindi ko pa nasabi sa inyo. Bago to. Pag sinuri ninyo yung transmission data, lahat ng election return na nagdoble-doble doon sa server, nire-reject actually ng server. Walang chance na mag-duplicate yung election return. Kaya ikaw, George Garcia, sinungaling ka, sandamukal kang sinungaling kang hayop ka. Oh, um, pag, na, pag nakuha ko na yung election transmission uh, transmission records, ilalabas natin yon. Ilalabas natin yon na may capability ang makina na i-reject yung nagdubli-dobling transmission. Actually, meron nga doon iba eh. Uh, yung makina nagtra-transmit two hundred times, pero nire-reject lahat yun ng makina kasi nakatanggap na siya ng isa. So hindi totoo yung sinabi ni George Garcia na nag-duplicate yung election return. Walang chance na mag-duplicate yung election return kasi nire-reject ng makina. Kahit ilang kapang transmission attempts ang ginamit ng makina, nire-reject ng makina pag meron na siyang natanggap na isa.
So hindi posible na nagdoble yung election return. Kaya nga eh, may ebidensya sa Banayoyo, yung isa binawasan, yung isa dinagdagan. Inconsistent sa palusot ni George Garcia. Kaya ikaw, George Garcia, at it's understandable, mga kababayan, hindi talaga sasagot ang COMELEC kapag ako ang nagsasalita. Nobody dares to hold.